Lumalayo na ang bulan!
Marahil nagtatago na ang bakunawa dahil sa ingay natin. Kaya nagbabalik na ang bulan sa kanyang kinalalagyan. Wala nang gagambala sa kanya!
Sandali! May paparating na tao! At may bihis na isang dayo!
Patingin nga, anak. Napakaganda ng pagkakabatok nila sa'yo.
Magandang gabi po. Pagpaumanhin niyo po kung nagambala ko po kayo. Ibig ko lang po malaman kung anong banwa tong napasukan ko.
Anong pangalan mo?
Ako po si... Ang tunay ko hong ngalan ay Malaya. Ano pong banwa tong napasukan ko?
Hindi mo ba kami naaalala ng iyong iloy?